Ayan, pupunta po tayo ng Toyota Calapan para magbayad ng first payment. Dami ng sasakyan. Hindi ka basta makaliban. Another ten years pa, sikip na dito sa kalsada. Ngayon pa lang eh. Hindi ka na basta makano. Kailangan titingnan mo ng husto. Baka ayan, punta po tayo ng uh, Toyota Calapan ngayon. Medyo malayo-layo. <clears throat> Hindi ko alam kung ilang minutes. Siguro mga thirty minutes. Ayan. Medyo dami na sasakyan. Tsaka ingatan natin ang L T O. Kasi no registered, no travel policy. Yun po ang nakalagay. Meron po siyang, magpwede mag-travel, may insurance po siya. <clears throat> Kaya lang pag nahuli ng L T O ay multang malaki. Malaking malaki. Ang multa po daw ay ten thousand pesos. Ay ngayon, since brand new ito, one week pa lang, mahigit, ay wala pang registration. Yan. Kaya, uh, pinaprocess pa lang ang registration niya, ang plate number. Pero pwede siyang bumiyahe, ano man, basta ano. Kaya lang pag napara, di tapos, bayad tayo ng multa. Ganon talaga, mabayad tayo. Kasi kaya nasa bahay yung sasakyan, hindi magamit.
Ayan. Medyo mabagal po ang takbo natin. Palinga-linga po. Kung ano yung ginagawa ng iba, palinga-linga. Pag merong ano, din titigil. Ganun po yun. Sa dami po dito ng mga sasakyan, motor, ang dami ng mga motor. Sobra. Nagtataka nga ako, bakit ang dami ng motor? Mga wala namang ilaw, palalo na pagkagabi. Nakakatakot, makasalubong mo, walang ilaw. Ay kung masagasa mo yun. Kasi hindi mo naman kita, lalo na gabi. Minsan ano lang, convoy sila. Dalawang motor yung nasa kalikod-likuran niya. Ano, yan, L T O. Ay, nakatigil. Ay, walang ilaw. Sa dami ng motor, lalo na nga nauso yung hulugan, maraming motor, sobra. Kaya nakakatakot magmaneho sa gabi ng matulin. Kaya dobleng ingat. Hindi lang yung L T O ang ingatan mo, pati yung mga tricycle na walang ilaw, walang, yan mga yun, wala pa rin yung iba nang walang ilaw, wala rin yung, wala yung restro, wala yung ano, wala yung lahat, mga wala din lisensya. Kasi kung yun ay may lisensya, alam nila regulasyon. Kung walang ilaw, pwede mo namang lagyan ng kahit ilaw na ano na lang, yung chargeable, kung sira yung mga ano, kaysa sa i-kuwan mo yung buhay mo. Eh, ang kapalit niyan, buhay. Kasi hindi ka mapansin ng ano, ng uh, kasalubong mo pag walang ilaw. Kaya dapat mag-ilaw para sa safety ng parehas, safety ng ano, safety ng kasalubong mo. Kasi once na nabangga ka, obligasyon din ng ano, nakabangga. Kahit pa siya sabihin mong may insurance, eh, eh siyempre, kuwan mo yun, cargo konsensya, no? Kaya mag-ingat pare-parehas. Kaya sa mga nagmumotor, kung walang pampagawa ng mga ng ilaw, pilitin yung kahit man lang flashlight na chargeable, lagyan nyo. Kasi pag nabangga kayo, Eh, ganon-ganon na lang. Di ba? Hindi. Eh, wag naman sana na mangyari yung accident. Kasi pare-parehas natin dapat ingatan. Kaya, ayun. Kung nag-iingat yung kasalubong, mag-ingat din yung ano, yung magiging kasalubong mo, kumbaga. Kasi nga, <clears throat> kung tatakbo dyan sa highway, ay sa dami ng sasakyan dito, gabit araw, napakarami. Sobra ng dami. Eh, eh, nung mga mga high school pa lang ako, hindi pa uso mga ganyang hulugan. Sakay pa, sakay kami sa tricycle, bitin para makapunta lang sa school. Ngayon, pati mga estudyante meron ng motor. Pati nga katutubo meron na ring motor. Sa dami na ng motor. Eh, pilitin natin na nasa kondisyon yung motor. May ilaw, una at likod, para tayo ay safety. Kasi ako nga pag nagmumotor ako, nako, hindi ko gamitin yun pagka napundi ng ilaw. Kasi hindi safety nung mga kasalubong, kasi safety mo. Pwede kang mabangga ng ano. Oo, kita mo ang daan. Kalimitan kasi dito sa highway, may street light, lalo na may yung ano, solar. Kita ng nagmumotor dahil mabagal ang takbo. Ay yung mga matutulin na tumatakbo ng one hundred, mga four wheels, hindi yung kita na wala kang ilaw, hindi ka mapapansin. Kasi nakatingin, nakapokus siya sa ano. Kasi four wheels ang drone eh. Basta makikita ko na lang, andyan na, bulaga na. Ay di ba ang hirap no? Kahit mamerino ka sa takbo sa daan. Ayun, kaya paalala lang sa mga nagmumotor, lagyan niyo po ng ilaw. Ang dami ko po nakakasalubong na walang ilaw. Yung parte ng south, ang daming motor, nalusong galing ano, mga walang ilaw. Paalala lang po. Kasi for safety ng bawat isa. Yan. Ang iba pa nga nagmumotor. Andi dito sa gitna ng kalsada na dito sa daanan ng ano, pinaka-pathway sa ta- daanan ng four wheels. Walang ilaw yun. Dapat doon sa tabing-tabi. Yan ang mga ano. Yan po ay paalala lang para sa safety ng bawat isa. At mm, kung Kayo ay nasa tama, may ilaw, may registration, eh, kung uh, kaproblema, ay tama po kayo. Kasi once na kayo nabangga at may rehistro yung ano, yung nakabangga sa inyo, hindi po kayo sagutin ng nakabangga. Pero cargo konsensya pa rin. Siyempre, ganun na lang. Ay kung baliktarin ang pang pangyayari, ikaw yung nandoon, ikaw yung ano, di ba? Ang, ang hirap, di ba? Kaya pare-pares po tayong mag-ingat. Kahit na ano, pilitin po natin na may ilaw. Una-una ilaw. Kung hindi po natin, hindi naka, ano, nakakondisyon, pilitin lang po yung ilaw. Pwedeng flashlight, L E D, yung chargeable, una't huli. Sa huli, siyempre, ilagay nyo yung ano, yung parang yung pula, yung light, ano, stop, parang stop light. Kasi pag malilito yung kasa, ano eh, nasa likod mo, baka kasalubong mo yun, <laughs> ilaw pa rin, malilito. Kaya po, magkaiba yung likod at saka yung harap. Ano po? Diba? ten minutes na agad. Malayo pa, kaya, ano ba? Malayo pa nga ba? Medyo mabagal ang takbo natin eh. Pero kung ini, ano, kaya na ng ano, fifteen minutes to twenty minutes. Kung walang traffic. Madami rin kasi ang sasakyan. Dito naman po ay maraming L T O, mga bayan-bayan na, nag-ano na sila, inspection. Siyempre, yung iba, natakbo pa rin, walang helmet, mga motor. Hmm. Likas na siguro sa ating mga Pilipino, medyo matigas ang ulo. Ito na pala, Toyota. Toyota Calapan, kakaliwa na po tayo dito. At tayo ay magbabayad ng first payment. Ayan po. Hello po sir, good morning.
Ano pong ano natin, sir?
Uh, magsasubmit po, hindi po, hindi po, magbabayad po ng ano.
Same sale po? Po?
Magbibigay po ng resibo sa first payment po.
Sige po, tulong po tayo sa mga.
Okay po, salamat po. Oh, may anuhan dito. At mayroong ano, uh, Ayan. May kainan. Tama-tama. Diyan ako magaling. May kainan eh. Ang galing ko din mag-timing. May kainan din eh. Diyan ako magaling sa libre. Ayan. Basta libre, magaling tayo dyan. Ayan. Oops. Dito na po tayo. Ito na pong bit-bitin ang ating uh, gamit. Sabay stop. Ano, tinanggal nila ang display na sasakyan. Anong meron? At may kainan. Tanggalin po. Ano? Oops. Mm. Yan po. Yan po ang ating uh, babayaran for pay, first payment. Ayan po ang sinasabi ko, may handaan sa loob. Bawal yata ang cellphone. Oh, may handaan sa loob. Hello po, sir.